Good afternoon viewers. Ngayon naman magpapalit ako ng uh, resistor block ng Isuzu Fuego namin. Last time sa huling video ko, nagpalit ako ng speed sensor para gumana yung odometer. So ngayon naman, sira yung switch ng aircon. So number four lang yung gumagana. Eh hindi naman pwede nakababad sa number four kasi nasisira yung fuse, nasusunog. So sabi ng iba, resistor block daw ang problema, kaya yung switch one, two, and three hindi gumagana. So ngayon naman papalit ako. Ito yung bagong resistor block. So in order ko to sa Shopee, around uh, five hundred eight. Ito yung ipapalit ko doon sa luma. Pakita ko sa inyo kung ano yung nangyari. Ganito yung nangyari oh. Bubuhayin ko to. Ito yung sa compressor. Yung switch number one niya, hindi gumagana. Switch number two, wala pa rin buga. Switch number three, wala pa rin. Tapos sa number four, meron na. Kasi si number four, nakarekta na yan eh. Hindi naman pe pwede nakababad siya sa number four kasi nga, yun nga, nasusunog ang fuse. So ganito yun eh. Dito makikita yung resistor block. Dito sa likod ng uh, dashboard compartment na yan. And yun na nga guys, naibaba ko na yung dashboard compartment or glove box para madukot na natin ito lumang resistor block. So in-unscrew ko na to eh. So ito oh, nakabuhol-buhol na. So papalitan na natin to ng bago. Ito yung bago natin no. Ang ganda pa ng tanso, tapos eh, buo pa yung icing dun sa ibabaw. Tapos ito naman yung pin niya, sakto dun sa harness. So ito yung papalit natin dito sa luma. So basic lang to guys. I-unplug nyo lang. Ito yung luma. And then, ito naman yung bago. Yan, maganda pa oh. Ito yung maganda. So ipa-plug nyo lang to doon sa harness. And then, ipapasok nyo lang doon sa butas. Yan. Sa may blower yan. Tapos, babalik nyo lang yung screw. Ayan, okay na. Check nyo, dapat hindi yan mauga. So, higpitan pa natin. Konti lang. And then, ibabalik na natin itong glove box niya. Yan, ganun lang. Okay, check natin kung gumagana na. Buhayin natin ang compressor. Siyempre, dapat buhay ang makina ng sasakyan para hindi malobat. So, ito namang air vents. Uh, ito na yung next project ko. Repair kit lang to. Mura lang yung repair kit sa Lazada. O kung may budget kayo, palitan nyo na yung apat na air vents ng bago. Check natin number one.
May buga na. Gumagana na. Number two. Gumagana na rin. Number three. Okay na. And number four, obviously, nakarekta yan. Kaya gagana yan kahit sira ang resistor block. So number three, okay. two, okay. And one, okay na. Okay, off na natin. So, okay na yung switch ng aircon. And guys, sa mga Isuzu Fuego owners dyan na may same issue katulad ng sasakyan namin na hindi gumagana tong switch ng aircon, check nyo muna yung resistor block, baka sakaling yun ang problema. And then sabi ng iba, nagagawa pa daw yun na oh, re-repair pa to. So I'm not sure kung kaya pa tong i-repair kasi luma na at nagkabuhol-buhol na. Pero if ever naman na re-repair pa to ng mga car aircon shop, ay di pare-repair ko na to. Gagawin ko na lang pang reserba. So just in case na masira yung ipinalit ko dito, eh di ito na lang yung sasalpak ko ulit. So yun lang guys, thank you so much for watching and I hope may natutunan kayo. Please follow me on TikTok. Just visit my page in Facebook, The Reignsworth T V, and please also like and subscribe to my YouTube channel, The Reignsworth T V. Thank you so much for watching and God bless us all. Thank you.